Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Mapayapang gabi sa lahat ng ating mga kapamilya, kapuso, kabarkada, kabituka.
Ay, lahat na ng ka.
<laughs> Lahat na ng ka.
Ka, okay.
Oh, ako po inyong ka-TVUP, Mare Yao.
O yun, meron din tayo. <chuckles>
Kasama natin walang iba, Attorney Peegee Galang.
Ay, thank you.
Attorney!
Ano, kabsat. Ano yung kabsat nga? Meron akong naririnig na kabsat.
Hindi ba hapon yun?
Hindi.
Ah, hindi.
O yun, kabsat.
Ah, ano ibig sabihin ng kabsat?
Parang friend ba? Ikaw mahilig ka friend.
Ah, friend. Oh, friend.
Anyway. Okay, thank you, thank you.
Oo.
Baka mali ako. So, sa mga taga La Union, you can correct me kung mali yung ano ko.
Oo. Sige, correct nyo na lang po kami, ha?
Oo.
Ha? Ano daw? Sibling kabsat? Ah, sibling.
Oo, pwede rin.
Ah, oh, sis!
Sis. Oh, sis. Oo.
Oo, di ba?
Oh, thank you.
Why not?
Thank you, sis. Ayan.
<laughs> Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Okay.
Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan.
Mm.
At sana din ay wala kayong major, major problem.
Oh, sana nga. Oo nga.
Oo.
Yung sapat lang, yung sapat lang, di ba?
Nakikinig lang, chill lang. Yung sapat lang.
<laughs> Oo.
Oo. Walang masyadong masakit sa ulo. Pero kung meron, meron ho kayong mapagtatanungan. Nandito ang inyong TVUP, Abogado De Campanilla na programa para makapaglingkod sa inyo ngayong gabing ito.
UPS. Yes.
Gabi-gabi yan, alas 7 hanggang...
7. Hanggang alas 7:30.
That's very true. Ito na ang mga numbers natin, attorney.
Okay, sa mga Globe users, it's 0954-310-0331. Sa Smart naman, it's 0961-770-8807. Balang araw, memorize ko na to.
Ayan. Oo nga.
Ah, sige.
Oo. Buti ikaw na may memorize mo, no?
Nako.
Minsan may magte-test tayong dalawa sa inyong dalawa ni Attorney Danny Concepcion, ha?
<laughs> Ay, naku, wag! Kung memorize mo na ba yung Globe at Smart numbers?
<laughs> So anyway, eto na.
<laughs> Ah. Mm.
Alam mo, nakakatuwa, attorney, no? Dahil ang dami na ng mga kababayan natin na talagang tumatawag sa atin at nagtatanong talaga, parang nandoon talaga yung urge na makapagtanong ng abogado.
Oo nga.
Bakit? Ang mahal niyo ba talaga sumingil?
Kasi mapagmahal kami. <laughs>
<laughs> Ang mahal niyo daw ata sumingil, balita ko, kaya ganun eh.
Hindi naman, hindi naman. Alam mo, actually ngayon, we're required to do pro bono work.
Diba? Ayan. O, so, ito part na yun ng pro bono work mo.
Mm. Hindi ko alam kung maika-count to ng Supreme. Ako'y nananawagan po sa MCLE tsaka sa Supreme Court.
Oo. Oo. Baka naman pwede.
Sana i-count ko na to. Oo, sana.
Oo.
Kasi 81 hours, 80 hours din yun.
Not bad, 'di ba?
Um,
Na ikaw naman talaga ay nagkakawang gawa dito, 'di ba?
oo, ano yan.
O sige, mas kawang gawa daw kung dagdagan natin ng araw.
Okay. <laughs> Pero kahit na hindi counted, I'm happy to do this.
<laughs>
Yeah.
Ayan. O sige, yan ang gusto natin kay Attorney PG.
Okay, sige. Mm.
Madaling lapitan.
Alright. <laughs>
Oo. Ewan ko lang kung Madaling utangan. Kasi si Attorney Danny Concepcion, hirap utangan.
Ay, oh, tingin ko rin. Tingin ko rin.
Oo, sabi niya, hindi tayo magawa, hindi kita pautangin. Oo.
Kung ano nung mga malalalim na Tagalog mo na sasabihin niya sa'yo, hindi mo na naintindihan kung bakit siya tumatanggi dahil ang lalim ng Tagalog niya.
<laughs> Oo. <laughs> Alright, eto na po ang ating first texter.
<chuckles>
Ready ka na ba, Attorney?
Oh, ready.
Okay, at dahil ready na tayo sa ating, okay, inayos ko lang hair ko. Okay, game.
Kung nga inayos yung hair, pinaglaruan ng aking buhok, eh.
<laughs> Eto na, si Rhea, 31 years old, ng Caloocan City. Hello, attorney. Gusto ko lang pong itanong kung sino ang may karapatang kumuha ng cash bond. Dismiss na po yung kaso. Yung pangalan po ba ng taong nag-bail or yung naglagay ng cash bond o yung mismong pinagpiyansahan niyo o yung mismong accused ang dapat na kumuha ng cash bond? Maraming maraming salamat po. Ay, magandang tanong.
Yes, okay, yes.
Very nice question ito. Sino nga ba?
Yes, totoo yan.
Kasi may akusado. Ay, ako ganyan ako.
Oo.
Meron ako sa isang kaibigan.
Ayan na naman, kaibigan.
Oh, hindi nga totoo, may kaibigan ako.
Oo.
Itong kaibigan ko, eh, medyo ano eh, alam na, maraming utang eh.
Oh. Ano? <laughs> Okey.
<laughs> So ngayon, nagkaroon siya ng kaso.
Kaso?
Nung nagkaroon siya ng kaso, sabi niya, "Mare, kailangan ko ng tulong." Ah, di kailangan ng tulong.
Oh.
Di binigyan natin siya ngayon ng pang-bail niya.
Mhm.
Okay. Kanino ba <laughs> pupunta yung pang-bail? Doon sa nagbayad o doon sa accused?
Sa accused.
Ah, sa kanya. O, sige.
Or his or her authorized representative. Yun ang nakalagay.
Ah, dapat pala inauthorize ako.
Hindi, alam mo may solusyon diyan. Una muna hindi, una muna ano, explain natin sa mga nanonood ngayon, ano ba yung cash bond o ano ba yung bond-bond na yan?
Anong solusyon? Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi kung ikaw ay nakasuhan ng criminal case, 'di ba?
Hmm.
Meron tinatawag yung pwede kang magpiyansa, 'di ba?
Oo.
Ang piyansa is yung provisional liberty habang may kaso na hindi ka naman nakakulong, 'di ba?
Mm.
Bago ka ang piyansa, eh, yung cash bond na yan. May mga schedule yan.
Ah, yun na yung piyansa cash bond?
Cash bond.
Ah.
Oh, kasi dati pwede rin surety bond, may mga surety bond na tinatanggap.
Pero minsan, ang cash bond, example lang ha, ang cash bond is, for example, 16,000.
Mm. Hmm. Oo.
Pero pwede ka lang magbayad ng a portion. Anong tawag mo doon?
Ah, well, pwede namang installment pero hindi, mag-surety bond ka na lang, premium ang babayaran mo doon sa surety sa surety.
Ayun, surety ah, okey.
Oo, yung kumbaga yung merong mga surety, mga kumpanya na surety bond na sila yung nagbibigay nung 16,000 tapos ang mangyayari is that ang binabayad mo sa kanila, premium.
Mm. Eh, paano kung tumakbo ka?
Ay, yun na nga yung bond din eh, ano yun, ang bond is designed na pag ika'y tumakbo, the bond will be forfeited in favor of the ikaw ngayon ang hahabulin ng surety. Kakasuhan ka ng surety.
Ah. Aba'y, gumagawa pa ba nun? Eh, kriminal nga eh.
Mm. Ah, meron.
<laughs> Di ang dami.
Meron naman, meron pa namang gumagawa.
Eh, ba't ba nagbubukas ng surety bond?
<chuckles> Hindi, pero yun yun. Kaya usually ngayon mas gusto na nila cash bond. Cash bond.
Okey.
Okay, usually, okay, so yan yun, cash bond. So kung dismiss na yung kaso, bibigay mo lang yung order dun sa ano, at i-release yung cash bond na yan buo sa'yo or sa authorized representative mo.
Hmm. Hmm.
Kung ikaw, sa kaso mo, di ba, nag-ano ka?
Wala na, gone with the wind.
Hindi. Ang gawin mo, since nagpautang ka, gagawa ka ngayon ng SPA, ikaw ang ano, na in the event na I am dismissed, the case is dismissed, siya ang authorized representative.
Mm. Eh, ang sabi pa nga sa akin, "Puwedeng makuha ko na lang yung resibo, akin na lang."
Ganon?
<laughs> Hindi, binigay ko na yung resibo.
Huwag mo bibigay yung resibo.
Sabi ko, "Sige na, okey na."
Mabait ka talaga.
Hindi, binigay ko na.
Ah.
Kasi 'pag sabi nga nila, 'pag tumutulong ka, tumulong ka na ng lubusan, tinulungan mo na, eh.
Ah, sabagay.
Oh, 'di hayaan mo na, basta makapagbagong buhay.
Oo, oo nga. Meron nga, di ba, kunyari pag may umuutang, di ba, yung iba, kahit na hindi yung buong amount ay ibibigay, kahit maliit lang, pero yun, tanggap nila na kahit di bayaran.
Oo. Tulong na 'yon. Yeah, kahit na hindi bayaran. Kaysa naman magkaaway pa kayo.
Ah, yes, oo.
Okay, anyway, eto, si Abra ng Pangasinan. Magandang magandang gabi sa'yo, Abra.
Mhm.
Magandang gabi po.
Teka muna, parang kilala ko tong Abra. Abra. Ikaw ba si Abra Kadabra?
Oo. Oo nga.
<laughs>
Ay, oo nga, si
Oo.
Opo.
Abra.
Oo nga.
Oh. Hi, Abra!
Dapat siguro ang pangalan dito, kasi nung ano, dapat
You are alive!
Hello po.
si Kadabra na lang yung code name.
Oo. O, ngayon, si Kadabra siya.
Si Kadabra ka na ngayon, di ba?
Okay.
Kasi ikaw si Abra lang.
So, naalala ko kasi nung last episode natin, last few episode,
Yes po.
Ah.
tumawag na rin to si Abra eh.
Oo nga, ano nga ba yung
Oo.
Opo.
problema mo nun, Abra?
Yung problema niya tungkol sa kanya, doon sa kanyang sariling employer, DOLE ata at SSS, tama?
Ah, tama.
Oh, ngayon sabi niya, meron siyang ipatatanong para sa kanyang kaibigan.
Wow, suking-suki itong si Abra.
Yes po.
O, sige, Abra, anong tanong dun sa, sigurado ka kaibigan mo to?
Oo nga. I'm calling for a friend.
Yes po.
Hindi ko la ching-ching.
<laughs> Hoy!
Hindi po, kaibigan po.
Okay. Ah, kaibigan.
Ah, they all say that. Kaibigan lang.
Oo. Kaibigan lang pala.
Oo. Sabi lang nila yun.
Okay, sige.
Okay, anyway. <chuckles>
Inintriga pa,
Opo.
Oo, oo nga.
tumawag lang eh. Okay, Abra, anong tanong?
Yung kaibigan ko po kasi is OFW po siya.
Okay.
Ay, ah.
Nasa Singapore po siya.
Mm.
Okay.
Ngayon po, nung nagbakasyon po siya dito sa Pilipinas, sa Pangasinan, taga Pangasinan din po kasi siya.
Mm.
Meron pong yung parang mga kabarangay nila na parang hindi okay yung tingin sa kanya. So,
Bakit?
Bakit nga?
ano po, yung parang may inggit, tapos saka yung mga issue-issue, kasi kamag-anak po to nung ano eh, nung ex niya.
Ah.
Mga kamag-anak ng ex po niya.
Kamag ah.
Ah, mga kamag-anak ng ex niya.
Opo.
Eh, ex niya kasi kaya galit sa kanya.
Oo, yun naman pala.
<laughs> O, tapos?
Opo. So kahit
Dapat inuna mo yun, Abra, na ano, mga kamag-anak ng ex niya.
O, tapos?
sila pa po noon, hindi na po talaga sila okay nung mga kamag-anak ng ex niya.
Oh.
Ah, kaya naging ex.
Tapos po,
Oo nga.
Ah, kaya naging ex.
ano po?
Ayaw talaga sa kanya.
Opo, opo.
Oo.
Oo.
Opo, opo. O yun, may mga issue-issue po. Tapos ang nangyari po, nung nakabalik po siya ng Nakabalik po siya ng Singapore. May nakita po siyang post na talagang below the belt po, yung pati yung anak niya dinamay, na ganyan-ganyan.
Ah.
Tapos pati yung nakita nila na parang binikismis nila na narinig nga namin umuungol, may lumabas na babae na umuungol dun sa ganito, sa parang isang lugar, gano'n gano'n.
Ah.
Tapos pati yung anak niya parang sinasabi na mana sa kanya na malandi, gano'n. So below the belt na po talaga.
Hmm.
Ay.
So pati yung anak niya nadadamay sa post po.
Oo. Sa post, sa post.
So ayun, nag-react po siya doon. Opo, sa post, sa Facebook post po.
Okey. Hmm.
Tapos nag-react po siya doon. Nag-react po siya.
Okey.
Kasi hindi po niya napigilan yung damdamin niya dahil nadamay ang anak niya. Tapos kumbaga,
Anong ginawa niyang reaksyon?
may nag-ano rin po siya na ano yung parang nagsabi rin siya na yung huwag kayong chismis na chismis ganun kasi pwedeng mag-ano ko, pwedeng opo, pwedeng magreklamo ko ganyan ganyan.
Ano naman, sapat naman yung reaction.
Ngayon, binabaliktad po siya na sinasabi po nung mga ano na siya yung naninira sa kanila. Tapos ang sabi po nung mga kapitbahay niya doon sa kanilang barangay is ipapadeport daw po nila siya. Sila pa po yung nagreklamo sa ano kasi may contact po na pulis yung ano eh, yung mga kaaway po niya eh.
'Di ba meron
Okey. Ngayon ang tanong mo kung totoo nga bang pwede siyang i-deport?
Opo, yun po.
Okey, sige. Himay-himayin natin ng konti, attorney, ha.
Okey, unang-una
Okey, ang sinabi niya kasi unang-una, yung daw ex na kamag-anak, oo, nagpo-post ba sabi mo sa Facebook
pamilya nung pamilya nung ex.
Yes po. Yes po.
na nakunan niyo ba ng litrato yun?
Screenshot.
Mm.
Meron po siyang mga screenshot nung iba po.
Ah.
Oh, mahusay kasi yan ay ano, pasok yan sa cyber libel, 'di ba?
Hmm.
So, ang
Pero papaano naman gumanti yung ano mo, yung kaibigan mo?
May sinabi lang ata na parang sumagot lang na wag kayong
May sinabi mo, eh. Saan siya sumagot kung nasa Singapore siya?
Opo.
Hindi nakauwi na ata dito at pero nung
Sa Facebook din po.
Ah, Facebook.
Hindi, nakabalik na po.
sumagot siya nasa
Nakabalik na po sa Singapore.
So online rin sumagot si ano.
Online or online din?
Opo. Online po.
May sinabi ba siyang ibang pananakot dun?
Opo.
May ano bang sinabi niya dun?
Wala naman po. Wala naman po pananakot.
Wala, parang sinabi lang na wag kayong tsismosa, parang gano'n.
Parang, opo. Opo, kasi parang pwede niya siya lang ireklamo, ganyan-ganyan.
Hmm.
Tapos ang nangyari po, siya po yung binabaliktad.
Okey.
Ah, okey.
Attorney.
Oh, pwede nga naman siyang magreklamo dahil that can be considered as libel and 'pag if it's made online, it's cyber libel.
So, sino yung kaibigan niya pwedeng mag-file ng cyber
Opo.
Well, libel, oo, as long as talagang identifiable na siya talaga yung pinatatamaan at
libel against doon sa mga ex na kamag-anak?
Opo.
imputing some sort of dishonor, yung besmirching the reputation, ascribing a crime or ascribing any act na hindi kagandahan.
Opo. Opo.
Okey.
Mm.
Hanggang ngayon ba naka-post pa rin?
Hindi ko lang po sure kung gagawin. Kasi ang ano po niya, parang yung parang gusto yata silang pagharapin ng kapitan doon sa ano, kaso nandun po siya sa
Eh, kung
Oo nga, papaano nga, 'di ba, na wala naman siya dito.
Singapore. So, hindi niya po opo. Tapos ang inaano po nila, tinatakot daw po siya na pwede daw siyang ireklamo nila dahil sa mga pag-counter po niya, counter na reaction niya doon sa mga sinabi nila, pwede daw nila siyang mapadeport. Eh, syempre,
Okey.
Ah, 'di 'wag niyang
nag-aalala. Siyempre,
May katotohanan ba na pwede siyang ipa-deport, attorney?
Wala, walang gano'n. Kung ang basehan lang naman ay yung kanilang away sa Facebook, eh, so sino man
Facebook.
thank you.
namang employer ang papayag na gano'n. At saka kahit naman ang gobyerno ng Singapore at hindi papayag naman ng Department of Migrant Workers diyan
Opo.
Ah,
ng mga
Opo.
naku.
ganyan.
Saka hindi naman po siya ano, hindi naman po siya nagbanta eh. Hindi naman niya po sila pinagbantaan na gagantihan ko kayo or anything.
Oo. At saka maraming problema ang iba't ibang bansa kaysa sa problema nila.
Ganun po.
Oo nga, oh.
Mm.
Ang deportation 'di ba at saka ang
<laughs> May problema pa sa The Hague.
Opo.
deportation, eh, may kaso doon, oo. Eh, di naman kaso
Oo.
Oo.
doon, dito yun, eh, sila oh, 'di ba?
Oo, totoo. Hindi, ang tanong ko, attorney, pwede ba
Opo.
Hmm.
nating turuan na yung ating kababayan sa Singapore na kung nakapost pa diyan, aba'y kunan niya na ng kunan ng picture.
Oo, screenshot at screenshot lang tapos yun 'pag siya'y nauwi dito, mag-file siya para
Mag-file siya. Pwede bang ibang tao mag-file nun?
Opo.
Hindi, siya dapat.
Dapat siya ang mag-file.
Kasi po tinatanong niya ako kung meron daw akong kakilala na attor na abogado para magtumulong sa kanya na mag-counter
Dapat siya, oo.
Mm.
complaint. Eh meron naman po akong pamangkin na abogado, kaya lang medyo mataas pong maningil, kaya po medyo short ano po siya sa budget, eh, nagpapaaral po siya. So
Pamangkin mo na, mataas pa rin sumingil.
Oo nga, eh, anuhin mo na yun, sabihin mo naman sa kanya.
opo.
Pamangkin mo na, mataas pa rin sumingil.
<laughs>
Ano ba yan, Atty. PG?
Ah, teka
Parang
Wala ba kamag-anak?
lang, ah. <laughs> Hindi, Abra, parang bata ka pa.
parang ano po eh, parang natataas.
Yung boses niya bata, ah, 'di ba?
Ano po?
O ibig sabihin pamangkin mas bata pa sa kanya.
41.
Bagong-bagong
Ano po, 30 plus po.
O eh, mataas sumingil?
oh, bago Oo, bagong-bagong abogado. Sabihin mo naman sa kanya, babaan naman niya for uncle.
41 po, ako.
Ano daw?
Oh. Eh, hindi po kasi kami nag-uusap nung pamangkin ko na yon.
<laughs>
Hindi kami friends sa Facebook, pero pinakita ko sa kanya yung ano, yung account.
Oh.
Tapos
Oh,
Ah.
sila po ang nag-usap.
kausapin mo na.
Hmm.
Opo, sabi po nung pamangkin ko is doon daw sa documentation na gagawin niya para mag-file is 10,000 daw po magagastos.
Ay, ayoko naman mag-comment kung magkano
Mm. Oo, hindi na, hindi na, hindi na.
Opo. So, opo.
ang singil ng mga abogado. Pero kung pamangkin mo 'yan, eh, pwede mo naman pakiusapan 'yan para sa kaibigan mo.
Oo. Hindi, sige ganito na
Eh,
Mm.
lang, ganito na lang.
Mm.
Abra, Malay mo, hindi na naman kailangan humantong sa ganun.
Opo.
Malay mo lang, ha.
Oo, oo nga.
Pero ganito, no, Abra, di ba sabi mo, yung iyong kaibigan, may anak siya na nandito o nasa ibang bansa rin?
Opo. Opo, nandito po. Nandito po sa Pilipinas, yun po yun.
Ilang taon na 'yon? Ilang taon?
Ilan taon?
Dalagita po. Dalagita po. Mga parang
Ilan taon?
Hindi, ilang taon?
mga 16, mga 16, ganun po
Ay,
Uy, nako,
siguro.
meron pa mga 'yan, oo nga, meron 'yan.
merong pang another kaso. Oh, tingnan mo, kakaisip namin, may kaso na naman sila.
Oo nga, very good ka Mareng Yao, naalala mo yung sinabi niya.
Oo. <laughs> Sige, go.
Oo. Ano 'yan, pwede 'yan sa ano, yung sa child, madaming mga batas na pinoprotektahan ang kabataan. Ang isa diyan, 'pag ganyan is, yung violence against women and children.
Opo.
Child abuse.
Kasi child abuse law, meron rin yang child abuse.
Oh.
Actually, maganda ang child abuse diyan, 'no.
Maganda, nako, criminal yan. So, yung kaibigan mo, pag sinisiraan siya at talagang nakunan niya sa Facebook account at nalaman na at pinangalanan pa siya, pati yung anak.
Criminal 'yan.
Yung anak mismo.
Hindi sinabi ito naalala ko mismo buti nga. Parang sinabi na nagmana sa kanya malandi ang anak.
Malandi yung anak. Oh.
Ay.
Yes po, yes po.
Ayan, child abuse 'yan.
Oh, eh, ngayon, bata pa yung bata.
Ang magfa-file ang kanyang magulang.
Paano magfa-file? Sinong pwede?
Kahit na guardian here. Pwede, oo.
Pwede. Ayun, guardian. So in short, hindi na niya kailangan umuwi dito para mag-file.
Hindi na, hindi na.
Yung mismong anak niya na merong guardian ang pwedeng mag-file ng cyber libel at child abuse.
Guardian, oo. Oo. Oh, yes, actually. Or anyone who has seen it.
Nako.
Kasi ang child abuse is a public crime.
Nako, malaking problema ni la ex kamag-anak na gano'n.
Oo nga, bakit naman sila gano'n?
Oo.
Let go, oo, hindi na nga oo, oo, ampalaya.
Wag naman, oh. Bitter, bitter ampalaya. Oo.
Yeah.
O, Abra.
Oo.
O, abracadabra.
Yes po.
Nagkaroon na ka na naman ng magandang sagot
<laughs>
Maganda siguro yung kaibigan niya kaya hindi
ngayon.
Opo.
maka-let go yung ex,
Oo nga eh. Ano ba kaibigan mo, babae, lalaki?
Babae.
Babae po.
See? Kasi katulad ng kanyang
Oh, Teka muna. Parang may naaamoy akong kakaiba.
Ay, oo na ka talaga, oh my <laughs> Oh, ito na
Hindi naman, baka naman kaibigan.
Kaibigan lang po talaga.
talaga tayo, ito na, ito na.
Kaibigan lang po talaga. Opo.
Ah, kaibigan.
Kaibigan lang.
Kaibigan.
Hindi niya kaibigan.
May asawa na po ako eh. May asawa na po ako.
Daming
Opo.
Ah, may asawa na siya.
ganyan, calling.
Huwag tayong ganyan. Ay, nako.
Ay, wag tayong sige.
Nako.
Ay hindi, pero naka-code name si Abra, malay mo naman, eh, wala naman.
Ah, okay. Sige, sige. Oo.
Safe, safe, safe ka pa rin, safe.
Peace. Yung asawa ni Abra. Peace.
Peace, kung sino man ako, code name naman, eh, pero baka nabosesan si Abra.
Okay, sige. Oh, akala. Oo, sige.
<chuckles>
Okay, Abra ha. Kasi ikaw yung dami-dami mo kasi sabi. Kaibigan mo lang pala.
Oo, oo nga, napakamatulungin mo naman, Abra.
Sige, sige. Oh, sige. Okay, ha?
<laughs>
Okay. Thank you, Abra.
<laughs> Opo. Thank you rin po.
Okey, thank you.
Thank you rin po.
Okey.
Okay, bye.
Po, thank you po.
Pinagpawisan ako doon. Baka mamaya may magalit sa atin doon.
Oo, oo nga, baka may biglang may tumawag dito.
Biglang tumawag doon. Ako yung asawa ni Abra.
Asa ni Abra.
Ako si Kadabra.
<laughs> Ako si Mrs. Kadabra.
<laughs> Alright.
<laughs>
Anyway, eto na si Carla ng Bulacan. Siya ay 28 years old.
Oh. Ah.
Attorney! Na-select po kami July 2024.
Sa agency.
Sa agency at kinuha agad.
OFW concern siguro.
Oh, kinuha agad ang original documents namin. Ano yun? Na-select po kami. July ng 2024.
Oo, ng agency at
Sa agency at kinuha agad ang original documents namin.
Nag
Nag-medical din po kami noong December 2024 pero hanggang ngayon hindi pa rin po kami nakakaalis dahil may problema raw sa papers ng company. Hiningi ko sana pabalik yung original documents para makapag-apply ako sa iba. Pero ayaw ibigay. Pwede po ba nilang i-hold ang mga original documents namin kahit delayed na ang deployment? Ay, naggagandalaiti ako dito. Sige.
Ay, siyempre hindi, 'di ba?
Alam mo naman, ang advocacy ko is OFWs, di ba?
Oo nga, eh, oo nga.
O, sige.
Ireklamo mo na 'yan sa Department of Migrant Workers.
Bawal yun.
Bawal 'yan. You cannot even hold ano, 'di ba, actually nga minsan dapat 'di nila hinihingi yung mga original document.
At saka, merong mga nangyayaring ganito, attorney, na kinukuha nila yan.
O parang oo, bina-blackmail nila, parang hold hostage yung mga original document.
Yeah, kasi minsan, ang nagbabayad niyan, yung agency.
Oo nga, kaya nga hino-hold hostage.
Kaya, hold ko muna, wait a minute, sa akin ka muna, hindi ka pwedeng umalis dito, ganyan-ganyan.
Hmm.
Samantalang 2 taon na, eh, paano naman nabubuhay yung mga tao doon?
Oh, yun na nga, eh, kaya nga bawal 'yan. 'Pag pwede mong hingin 'yan, kung ayaw, magreklamo ka na agad sa DMW.
Yan.
Mm.
DMW, DM. <laughs> Ngongo, mare, ngongo.
Ah, oo nga. <chuckles> May sipon ka kasi get well soon.
Oo. May chipon ako eh. <laughs> Oo nga.
<laughs> W Department Migrant Workers.
<laughs> DMW or Department of Migrant Workers. Ayan, tutulungan ka niya. Naku, ipapasarado yung agency na yan.
Ayan.
Maniwala ka sa akin. Pag nalaman yan.
Kung 2 taon baka mamaya hindi pa accredited 'yan kaya hirap na hirap na ma-deploy kayo, eh, oh, eh, 'di ba?
Exactly.
Kasi kung normal 'yan na ano, ang bilis naman mag-deploy, eh.
Oo. Oo. At saka kung talagang legit at yung mga papers niya eh, kasi bago ka naman talaga kumuha ng tao, dapat meron ka opening.
Legit. Meron na naghihintay na trabaho na, 'di ba?
Correct, correct.
Oo. Mm.
So, pa-check mo na yan, ha?
Oo.
Okay, si Jenny, 32 years old. Ay, kabalin ko ito.
Ah.
Kapampangan. After 5 years na po ako, ay mali, ulit. Attorney.
Okey, oo.
<laughs> 5 years na po ako sa trabaho at dito po kami sa Pampanga pumirma ng kontrata.
<laughs> Andito Ang kontrata.
Ngayon, dahil humina ang warehouse, ililipat daw po kami sa ibang lugar na malayo na sa pamilya namin. Wala po bang separation pay kung ayaw naming lumipat? Pwede po ba yon kahit dito kami nakapirma ng kontrata? Oy, magandang tanong.
Ay, oo.
Good question.
That's a good question. Actually, nangyayari 'yan. Okey, minsan naman nangyayari talaga na you are reassigned, 'di ba?
Oo, totoo yan.
Nangyayari 'yan talaga that you are reassigned. But there is a limitation naman kung saan ka kung i-re-reassign ka to a place that is sobrang inconvenient at it's going to cause undue hardship to the employee, it can be construed as constructive dismissal.
Kasi for example, kung Pampanga ka tapos biglang ililipat ka sa Mindanao.
Ah. Ah.
Ay, hindi naman pwede 'yon, 'di ba? Kasi 'cause that's undue hardship for you, 'di ba?
Hmm. Mm.
Unless papayag ka.
Eh, papaano kung sabihin niya, "Eh, wala na tayo dito, bankrupt na dito, nandudun lang yung isang office, eh."
O kung gano'n, then kailangan i-offeran ka ng separation pay.
Ah, kung ayaw mo na talaga, offeran ka na lang ng separation pay.
Oh, ang separation pay diyan usually is half month to a 1 month per year of service.
So, pwede kang humindi kung ayaw mo?
Yes, kung if it is going to be
Mm. And it will not be a tantamount to saying, "I am resigning." No, okey.
No, hindi, hindi.
I got it. Kasi siyempre yung iba sabihin niya, "O, ikaw na ayaw mo, ah, o di kung ayaw mo 'di resign ka na, ah, sige pumirma ka na resignation."
Oh, wag kang magpapaano kung ganyan. For example, pero kunyari kung Pampanga tapos ililipat ka lang naman Tarlac, baka naman hindi naman undue hardship sa'yo yun.
Oh, oo.
Pero kung Pampanga tapos yun mapapatunayan mo sa Batanes ka papuntahin, undue hardship yun, unreasonable.
Oo. I see. Oo.
And parang hindi mo masisisi kung ipipilit mo, otherwise wala kang trabaho, that can, di ba yung minsan ipipilit to employer yan eh, na, eh doon ka talaga namin gusto eh.
Yeah.
So parang it might be construed na gusto ko talaga nilang isesante, hindi lang nila magawa.
Oo.
Para ikaw ang mag-resign. Ayoko pumunta sa Batanes.
Ah, bawal din naman yun, oo.
Yes, oo.
Except kung ikaw ay kawani ng gobyerno na nasa army, nasa navy.
Gobyerno. Oo, ay, ano kaya nga, dapat unreasonable and causing undue hardship.
Oo.
Pag ikaw naman ay army, hindi yun unreasonable.
Oo, kasi gano'n talaga, eh, tinanggap mo yun.
Tinanggap mo yun, tinanggap mo yun, no?
So, depende rin talaga yun. Ah, okey. Kung gano'n lang din ang usapan, attorney, so from the very beginning pala titingnan ko kung ang aking trabaho needs, merong kasi ang mga bank managers, I think they rotate.
Mm. Oh, like, oh, ah, dapat handa. Oo, dapat handa ka. Pag tinanggap mo yan, di ba, they will rotate.
Ah.
Kasi di ba, alam ko, yung iba, maximum of 2 years, yung mga ganon, or a year.
Oo, dun ka sa 2 years diyan ta's lilipat ka ulit, ta's lilipat ka.
Ah. Oh, kasi ang ano ng bangko diyan is parang to prevent yung familiarity with the depositors which might lead to yung pinagbibigyan to the detriment of the ano, oo.
Familiarity. Yes, yes. Oo, correct, correct. So, may gano'n, pero depende sa pinag-applyan mong trabaho.
May gano'n. Oh, kaya nga ang sinasabi is unreasonable. Yung kung na hindi naman kasama sa pinag-usapan.
Oh.
Tas, but even if hindi kasama sa pinag-usapan, pero kung reasonable, baka pwede pa.
Pwede.
Pero kung unreasonable, like ganyan, sa mga army, ay, siguro huwag ka naman magreklamo kung ika'y papadala sa ano, di ba?
Oo. Oo naman, trabaho mo yun, eh, 'di ba?
Oo nga, di ba? Anong gusto mo sa Metro Manila ka na lang?
Ang mamatay ng dahil sa'yo nga ang pinagsumpaan nila nun, eh, 'di ba?
<laughs> Oo, di ba? Di saludo kami sa inyo, di ba?
Mm, totoo naman. Oh, sige.
Mm, oh.
Well, anyway, sana'y marami po kayong natutunan ngayong araw na ito at sana po ay napatawa namin kayo kahit slight.
<laughs>
<laughs> Kaya tutukan niyo po ang ating programa gabi-gabi. Anong oras nga ulit?
Mula alas 7 hanggang alas 7:30, araw-araw.
Ayan. Saan?
Sa Signal 101, sa Facebook, o kay Facebook Live or sa YouTube.
Yan.
Yan.
Sa TVUP po yan. Hanggang sa muli, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako inyong Abogado De Campanilla, Attorney Peegee.
Bye everyone!
Bye everyone!
God bless you!
Yes!